Dahil nakabili tayo guys ng ube, gagawa tayo ng ube halaya. May iba't iba tayong pamamaraan ng paggawa ng ube halaya. Sa akin, bumibili mismo ako ng ube at nilalaga ko siya, tapos minamash ko siya. Yung iba, gumagamit sila mismo ng ube powder. Sa akin ay mismo kamote ang binibili ko, tapos minamash ko siya, ilalagyan ko siya ng gata. Yung iba, gatas ang nilalagay nila na evaporate. Ako gata, tapos condensed milk. At imi-melted ko yung butter sa isang kawali at yung pinaghalo kong kamote na ube at gata na may evaporate milk, ipagsasama ko doon at lulutuin natin siya. Ihalo-halo lang natin guys ng maigi. Ito ang pinakamahirap ng pagluluto ng ube halaya kasi mas marami talagang halo ka ng halo hanggang makuha mo siya yung mismong texture ng ube halaya. Kaya medyo matagal, lalo na mahina pa yung apoy. Kung makikita nyo guys, ayan, medyo okay-okay na yung ube halaya natin at itatransfer na natin yan sa isang lalagyan mamaya doon sa meron tayong tinatawag na sa atin yung bilao.
At ito na nga guys, nakagawa na tayo ng ating ube halaya. Ito guys, ang ating ube halaya. Mainit-init pa siya guys. Itong nagawa natin, kaya hindi po natin siya lalagyan ng cheese. Yan, inaayos ko dahil medyo meron akong bilao din guys. O, diba? May bilao tayo, kaya yan. Parang nasa Pilipinas lang tayo guys, diba? Tapos may dahon pa tayo ng saging. Ayan. Mamaya tatakpan ko siya ng saging, dahon, para mas masarap siya. Tapos bukas ko na siya lalagyan ng cheese para mas masarap, diba? Habang mainit siya, yan. Diba? Yung ano ng saging malalasap dun sa ube halaya na nagawa natin guys. Ayan guys, ang ating ube halaya. Ayan, medyo pantay-pantay na guys. Sinipag tayong gumawa dahil nga piyesta ng patay o All Souls Day. Kaya kailangan natin, meron din tayong gagawin na kakanin dito, diba? Yan lang guys. Thank you for watching sa lahat. Bye-bye guys. At lalagyan na natin siya ng takip ng dahon ng saging. Bye guys!
Medyo maano yung kamay ko dahil sa ube. Thank you for watching. Ito na guys, natakpan na natin. Tapos, bukas, lalagyan na natin siya ng cheese. Bye guys again!
At ayan na nga guys, meron ng cheese. Ready to eat na ang ating ube halaya. Kainan na, happy tummy sa lahat. Thank you for watching. Bye!